Kabalo mo guys, wala jud ko nag-expect bitaw karon nga masahuran ko ni Daddy M kay ngano man kung nakita ninyo ang akong previous nga post kini, nakita jud ninyo nga wala jud siya ni credit sa next payout. So usually man gud guys, kung mag-payout sa akong na-experience, sa base sa akong na-experience, kung mag-payout man gud, mutatak jud ni diri sa next payout. Pero sa akoa man gud is wala siya nitatak, mao nang wala ko ga-expect nga ma-payoutan day ko. So mao to pagtan-aw nako sa akoang kuan, ni notify man nga sa ni notify sa akong Gmail nga ang Facebook is nakasend na daw og sahod sa PayPal. So mao tong pagtan-aw nako guys, so makita ninyo, so mao na ni karon ang na credit sa akoang payout. So na minusan na siya guys kay gikan sa 4,889 mao na ni siya 4,860. So ang point nako guys, ang punto nako diri guys is pwede data maka-payout nga wala ni credit sa next payout. So wala ni credit diri. Wala, I mean wala siya, dili nimo makita nga estimated payout. So mao ni nahitabo sa akoa guys nga wala jud, wala ko nag-expect nga makasahod day kay wala man jud siya nakatatak. Kay karon pa man sad gyud ni nahitabo ba, karon pa ko nakasuway ingon ani nga na maka-payout ka nga wala nakabutang sa imong next payout. Mao nang wala jud ko'y ka-idea nga pwede day siya makasahod. Sa karon nga sahod nako guys is ang main profile ni siya, dili ang ako ang page. Ang nasahod sa ako is ang ako ang main profile nga earnings ra, dili ang kato akong page, kay ang kato akong page man gud is mao toy na restrict, which is mao tong dako-dako siya og income unta. Ang dako jud pangutana kung kanus-a ihatag niya ang akong sahod sa akong page or dili na ba gyud to niya ihatag ang akong sahod. Mao jud na siya ang dako kayong question mark guys. So sa mga nangutana guys, dili sa mga nangutana ha, dili ang ako ang page ang nasahuran kundi ang ako ang main profile. Ang ako ang main profile guys is gamay ra jud sa income i-compare nimo sa page nako. So mao nang ang ako jud gikuanan is ang ako jud page kay dili jud na siya basta-basta nga gamay nga kwarta, dako jud para sa ako, dako na jud kayo ni siyang nga sahuron unta nako ang ako ang page, pero kay wala lagi na restrict lagi, wala pa jud niya gihatag. Ug I don't know kung ihatag ba niya or dili. Pero kung iyang ihatag, dako jud kayo kog pasalamat ana kay dako jud kay ni siya tabang ba, kay dako ba yan ni siya nga kwarta para nako, dako na ni siya nga tabang jud ug dako na kayo ni nga kwarta para sa akoa.